So yan mga katropa, mapapanood nyo yung video na apat na cobra yung nakuha sa ano, hagdan. Lumang hagdan yun, no? O, pinatong lang doon. So mapapanood nyo kay Rex Tuklaw.
Hagdan ng lumang rest house.
Ikot pa kami. Sana makakuha pa tayo. Dahil may sinasabi ni King Cobra dito eh. Ay, ito yung King Cobra dito pa eh.
Atin.
So yan, nasa ano tayo. Barangay Lawi, Capas, Tarlac.
Ano tayo, kabundukan eh.
Oh.
Inya, oh.
Kasi nasusunog na yung bundok, bumababa na yung mga tulad nun, naipon na, no Rex? Oh, yan. Mga ikot pa tayo, merienda lang tayo. Si Zuma, oh, sarap ng buhay, oh. Oh, ha? <laughs> Oh. Kapers, baka may masasabihin ka.
Watch out for the American citizen. I'm here in Lawi for searching a snake and king cobra.
Oh. Oh.
So watch this video for Tropang Tuklaw.
Wow! <laughs> <laughs>
Okay. Yeah,
So ayan,
Kaya kinakwento ni Sir. Ano pa pangalan, sir?
Jimmy.
Jimmy.
Engineer Jimmy
Engineer.
Kasama natin si Sir Jimmy Gonzalez.
Gonzalez.
Engineer.
So pinatawag tayo dito dahil nga marami namamatay ng mga cobra. Tsaka yung king cobra na nakikita nila. Bale, may ilan na po yung napapatay niya?
Nakatatlo na ako.
So yan, no choice tayo dahil namamatay yung mga cobra.
Kasi nga, naliligaw sa mga bahay.
Kailangan natin kunin dito. Tsaka sila naman yung makapatay ng tao o alaga, sana wag na mangyari yun. Kaya search natin yung buong area para makuha natin. Yan, lilipat lang naman natin eh, di naman natin papatayin. Okay?
Then.
Okay mga bro, kung yan si Engineer Jimmy Gonzalez. Kung natatandaan nyo, yung naging super Pinoy po ng Concepcion, si Eddie Gonzalez. Strongman, pinsan po niya.
Yun.
Concepcion, kamag-anak nila rin kay Concepcion.
Kamag-anak tayo, tayo strongman, tayo mig super
Ben, baka may
Mugben.
Pinoy, ito, kay Bulaga, buong Pilipinas.
gusto sabihin.
Ayan, no, sinabi niyo na lahat.
Naging kaibigan ko yun, kasama ko nagpalabas sa karnaval.
Wala na akong masabi. <laughs>
Eh.
Ako sa Cobra ako, siya naman sa ano, mga bakal, binabalok ko yung sinasagasaan ng truck.
Search.
Oh, watch this video.
Shout out.
Interview.
You say hi to the camera.
Say hi.
Sa pamilya ko dyan.
Saan po, saan?
Sa Bataan. Hi.
Ayan, hi. Sa Bataan.
Tapos na tayo magmerienda. So iikot na tayo uli. Ayan. Maraming pwedeng pagluwanggaan ng mga cobra dito.
Ayun o. Ikaw muna yung video ko. Hawakan mo to.
So ayan. Dito na. Watch this video.
Di ka na lumilitaw sa video eh.
Hindi, ako kasi chinecheck ko lang sila kung nakakakita, doon lang ako lalabas. Oh, kante, eh, kano mo ito?
Sige, hanap ka lang.
Ito yung busbus niyo.
Ah, Ben. May butas.
Hey, wala na yun. Yung gasgas? Yung gasgas niyo.
May gasgas dyan?
Ayan, oh.
Patayin ko muna.
Yes.
Mamaya na. Ihi lang ako. Mga tropa, ang dami palang ano dito. Ang daming kalakal. Kaya maraming ahas na pupunta dito. Tapos ito yung mataas na lugar eh. Tapos dito, may nakakainom sila ng tubig. Sa bundok kasi nasunog na eh. Kaya naghahanap sila ng tubig.
Eh, may makas? Oh.
Malalim eh.
Laya. Laya.
Hmm?
Yan o. Gas.
Hindi mo pa silipan.
Wala. Malalim.
Wala yan.
Ay! Langgam.
Ayan.
Oh. Mamaya mga tropa, ito muna natin lahat. Babaklasin natin ito mamaya.
Tayo! To!
Hey, Ben!
Ben! Panigtara,
Keta! Chad, keta, Chad! Chad!
Tangina.
Chad, karin! Karin!
Ay, putang ina, kaba!
Oy, again!
Ay, kaba!
Kini ay, kaya tutong!
Oh!
Oh, Cooper!
Diyan naman, kapert!
Lahat may karin! Keta ba to?
Hindi, binibidyo mo lang guys!
Diyan naman, di mo naman tinitignan, ha?
Tama na eh. Kaya ikaw na ini. Dito, malinis na dito. Apat tayo. Oh. Oh. Gaben, paano mo?
Yung cobra yan. Pwede yung tutong.
Oh!
Ano? Oo, oh, mana kayo, mana kayo?
Check
Oh, Ben. Oh!
Oh!
Check mo na, Karek!
Oh! Bumalik!
Bilis oh. Hop!
Oh!
Oh, lima, ikaw huli o ano?
Timbaw mo, Karek!
Hawakan mo. Hawakan mo, huliin ko.
Oh. Eh, paboren. Yan, sige. Sige, ano yun mo? Sige, sige, nakano. Oo. Oh, oh.
Oo, oh, Hindi ka na ka.
Oo.
Oh, huli na.
Ayos. Oh, dito lang oh.
Woo!
Dito.
Kaya kaya nga yan.
Per.
Bro.
King Cobra.
Sana ano yan?
Ay, mga viewer ko.
Dito lang.
Ang mga viewer ko, request nyo na maghuli ako ng King Cobra. Ito na, nakahuli na tayo ng King Cobra.
So yan mga tropa.
Zuma na
Ha?
Nandun mga kay.
makahuli ng King Cobra.
Alin?
Ito, nakahuli na tayo ng King Cobra.
Hindi naka-play?
Tumawag kayo.
Ha?
Sana ngayon,
Hindi tayo kay Zuma.
maginawa na tayo.
Pantagol na.
Ay, matagal yan. Zuma, di mo ko sasali.
Nagiginawa na.
Wala kami naka-play. Hindi kami naka-play.
Zuma, di mo ko sasali.
Tuma.
Nakahuli na ako ng King Cobra.
<laughs> Sinolo na na Zuma.
Ah, bunto lang ang ginawa mo.
Sinolo na na Zuma.
Huwag ka na sumali.
Kaya ka kasi.
Sarap!
Hulihin ko na sana eh kasi.
Yan.
Yes, ko pati na eh.
Hindi mo kami sasali talaga.
Wala, oh, first time ni Sumay. <laughs> Nakahuli siya ng ano.
Naka-play ba kanina ng ano?
Oh,
Play ka? Diyos ko.
Tapos dito.
2 years ako nag-hunting ng King Cobra.
3 years, 10 years.
Dito lang pala sa kay engineer tayo, ano.
Uy, di mo na kami pinapansin ah.
Kay Engineer Gonzales lang pala tayo makakachamba ng King Cobra.
Kabame, kabame.
Woo!
Ah, sinali na.
Wow, ang haba. Dito po tayo sa Barangay Lawi. Lawi. Barangay Lawi. Dito tayo nakachamba ng King Cobra.
Pila mo ang piyaya kanya? 10 siguro po.
Hanggang mga
Yung una doon, 8 feet eh.
Mga 10.
Sukatin natin kung may ano tayo.
Mga 10 feet ito.
10 metros na eh.
Oo.
Opo, metros.
Mga 10 feet.
Para sukatin natin. Kasi nandun, sinuka namin 8 feet. 8, 7 or 8. No, 7 or 8.
Kasi mga bro, ay layo ko. Usog ko nga rito, Galema. Kasi mga bro, dito sa nakapaikot na gumig na sila ng palay dito. Ano na pala, sinunog na lahat. Eh ngayon ito na lang taas nito, hindi sila pwede makapagsunog. Pag nagsunog dito, abutin ng bahay. Marami pong masusunog dito. Nung minsan nagsunog sila dyan, tumawag ng bumbero si engineer. Eh ngayon dito na lamang ang masukal. Sa baba, sinunog na, malinis na. Kaya ito, nag-akyatan na. Nag-akyatan na yung mga king cobra. Wow.
Hmm?
Woo, sa wakas, nakahuli rin ako ng king cobra.
Hindi naman yung lips niya, yung lips niya.
Buti pa yung ahas, hinahalikan.
Oh, yan ah. Buti pa raw yung ahas hinahalikan.
Bakit? Pag kinikis mo yung chicks, magsimula ka sa baba.
O sige, ganito na, ganito na.
Woo, sarap! Naman! Sa wakas, nakahuli rin tayo ng king cobra.
O sa lips.
Okay. Woo, naman!
Sa lips!
Ah, sa lips.
Malaki ka. Dok.
Ay! Aray, aray.
Malaki. Malaki.
Woo, naman!
Ay, metros. Ay, sakatin natin.
Ah, sukatin natin.
Kung anong haba niya.
Yung una, nasa 7 or 8 yun eh.
Tansya ko mga lampas lang ng 8 feet ito. Oo, lampas lang ng 8. Hawakan mo doon.
8 to 9. Nasa 9 na yan.
Hindi, para umaba, labas natin yung dila.
Hindi, yan nyo. Malaki na yan.
Wow! Okay.
7, 8, 9. 9.
Oh, 9 feet. 9 feet. Mas malaki.
Mas malaki.
Mas mahaba ito yung ano, yung nahuli nyo noon.
Mas malaki ito ng ano, ng isang Isang metro.
8 feet lang yon.
Oh.
9 feet ito, 9 feet. Ang susunod kong huliin, 12 feet. Papunta na tayo sa 20 feet.
Pecho.
Whew.
Malaki na. Babae, lalaki. Laki oh, lumulubo eh.
Barako.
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 Barako yan.
Oo, barako. Malaki yung ulo. Barako.
Ang babae kasi medyo maliit ang ulo.
Hawakan mo.
Okay, me.
Hawakan mo, bro.
Strip eh.
Sandali lang, kamay ko ha. Oh! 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 Wow, sarap.
Ay.
Hawak ko kayo.
Ah.
Dala mo na ako.
Silip mo, hinabol ka.
Yun. Kaya mga tropa, mamaya-maya, pahinga muna tayo. Ikot pa tayo. Ruben, hawakan mo.
Kung napicturan mo nga ako.
Ay, sige, sige, sige. Okay. Okay, okay. Huwag mong hawakan, Mang, ha? Huwag mo nang hawakan, ha? Ano, picture lang, picture lang. Naka-video. Video na kaya? Video?
Oh, bitawan ko yung ulo.
Ay, nangangayaw.
Akin na yung ulo.
Yan, oh.
Ay, wag, wag, wag mo hawakan ang ulo.
Gamal na gamat. Ay, pasbo, pasbo.
Okay.
Ito, ito, ito.
Yan si Galema Snake Queen. Yan si Galema Snake Queen, nakahawak na rin siya ng King Cobra. Yan, oh.
Ano, mga tol, ito na yung King Cobra. Nahuli ni Zuma.
Okay.
Saka si Tropa.
Tropa Tuklaw. Ayan, nahuli namin yung King Cobra. Okay, mga bro.
Oh, kasya.
Puta pa, picture daw.
Ali,
Dito po kayo, dito. Dito po tayo.
Sige po. Sige po. Hindi, pahaba yan.
Yan, yan. Sige, sige.
Oh, isa pa.
Isa pa po dito.
Yung kakasya.
Dito na.
Let's go. Yung kakasya tayo para makita yung haba niya.
Doon ka, Mang, Mang, Mang.
Oh, shit.
Picture up. Pwede mong hawakan para humawak lang ng balat ng tao. Video, Mang.
Kami.
Ay, ano, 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 Diyos ko, apo.
Ay, mga tropa, pahinga muna kami.
No, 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 no.
So ayan mga katropa, bali nakaapat tayong cobra dito. Mapapanood nyo kay Rex Tuklaw. At nakaisang, mamaya ka na! Nakaisa tayong King Cobra. Yan. So ayan, bali successful yung lakad natin dito. At yung po ano naman natin. Yan.
Ayan.
Abangan nyo mga katropa.
Abangan nyo mga tropa.
Bali, nakadalawa kami ng ano, King Cobra. Yung una, 8 feet. Ayun, nakasama namin si Aris Suma. Nakahuli kami ulit.
Maraming salamat sa mga snake hunter. At least kahit papaano, nakakapag-save sila ng mga protection ng mga tao, lalo na sa mga ganitong lugar. Thank you very much.
Isabella! Oh my God!
Okay. Alright, mga katropa, hanggang sa muli.